Nagpang-abot naman mga boss itong ating mga alaga. So yan, uh, mga babae ito. Ayan. So pag uh, may nakawalang isa, sigurado yan, maglalaban sila. Ayan ang itsura oh. Puro sugat yung mukha, tapos yung mata maga. Ayan, pumikit lang yan dahil uh, matindi yung laban nila. So ganito katapang tong mga manok na ito. Ayan oh. Grabe, kahit mga babae. Pag may nakawala sa isa sa kanila, pagka nakatakas sa kulungan, sigurado yan. So yan, uh, ito pala yung naging kalaban niya. So dinayon niya dito, natanggal tong pinto. Ayan, lumabas yung isa, naglaban na sila hanggang sa, ayan, ang resulta. Ito yung nakasagupa niya. Medyo maganda ang katawan nito kaysa yung isa. Medyo maliit yun, pero ito solid yung katawan, bulto. So pareha sila, nagtamo ng mga sugat. At uh, pikit din yung mata. Pero yan ay uh, hindi naman to nabulag, pumikit lang dahil sa sugat. So ganito katatapang tong mga manok na to. Ayan. Pagka hindi nabantayan, sigurado magbubugbugan, mga babae pa yan. How much more kung mga lalaki naman. So kailangan na secure talaga yung kulungan. Pero hindi maiwasan dahil uh, hindi naman natin na-monitor to. Dahil meron din tayong ginagawa. So yan, pagka may nakawala, asahan natin ganyan ang mangyayari. So dahil nangyari na yan, kailangan talaga natin na maganda yung ma-secure yung kulungan nila. So balik muna natin dyan. At uh, meron pa yung isang pair ko na lalaki naman ang uh, nagbubugbugan. So tingnan natin kung anong nangyari din. Check natin. Yung ating uh, Dumpo Tanaka, nakipaglaban dun sa bago kong biling ano, yung hulo. So ito naman yung bago kong bili. Ayan, kakalagay ko lang sa kulungan. Ganon din, nalingat lang ako, nakawala na. Lahing matatapang talaga. Ayan, duguan at uh, pagod na pagod yung katawan. Ayan, oh, pinapares ko dun sa mga babae. So, napakatapang ng mga lahi na to. So, ayan, na uh, sugatan din yung mukha. Sobrang tapang. Balik natin doon. So ito yung nakalaban niya mga boss. Ito yung nakalaban niya. Ito yung aking Dumpo Tanaka. Ayan. Eh, matatapang din pala to. Ayan, puro sugat. Tingnan mo.
Naabutan ko na lang sila kahit umuulan, naglalaban. Uh, huminto na lang sila nung pagod na. So buti walang napinsala sa kanila. Ayan, uh, sobrang pagod lang. So ganun din, puro sugat yung mukha. Ayan, at uh, pagod na pagod din. Ayan, sa sobrang tapang nila, kaya nangyayari sa kanila. Kailangan talaga secured na secured yung kulungan.